Magandang araw po, ako si Gabs Fidel at ito ang Landas ng Pag-asa. Ang atin pong ebanghelyo sa araw na ito ay galing sa Ebanghelyo ni San Mateo, Kabanata 7, mga talata 21 at 24 hanggang 17. Ngayon din po ay kapistahan ni St. Ambrose, December 7. At napakaganda po ng pagbasa natin sa araw na ito dahil saktong-sakto sa panahon ng Adbyento kung saan tayo ay iniimbitahan na suriin ang ating mga sarili habang papalapit ang panahon ng Kapaskuhan. At ang ating pong ebanghelyo ay isang paalala kung paano tayo dapat namumuhay bilang mga Kristiyano. Sa ebanghelyo po ay sinabi ni Jesus na hindi lahat ng tumatawag sa kanya ng Panginoon ay makakapasok sa kaharian ng Diyos, kaharian sa langit, kung hindi sinusunod ng mga taong ito ang kalooban ng Panginoon. Sa Ebanghelyo po ay ikinumpara ni Jesus ang mga matatalino at hangal sa pamamagitan ng pag-illustrate na ang mga hangal ay ang mga taong nagtatayo ng bahay sa pundasyon ng buhangin at ang mga matatalino naman ay nagtatayo ng bahay sa pundasyon na bato. So, kung ang bahay natin ay nakatungtong sa pundasyon ng buhangin, asahan natin na kapag bumagyo, bumaha, ay madali din itong maanod at masisira. Sa kaibahan naman, kapag ang bahay natin ay nakatayo sa pundasyon ng bato, aasahan natin na ito ay matibay at hindi basta-basta masisira ng mga unos sa buhay natin. At atin po suriin, ano ba ang ibig sabihin kapag sinasabi natin na ang pundasyon ng ating bahay o ng buhay ay buhangin at bato? Ang buhay po na nakatungtong sa pundasyon ng buhangin ay hindi matibay. Maaaring ang ibig sabihin po nito ay namumuhay na ang driver ng buhay ay pasok sa tatlo na ibibigay ko. Halimbawa po, yung pamumuhay batay sa mga kagustuhan na makamundo. Kagaya ng pagkamkam ng yaman sa mga maling paraan o kaya kagustuhang maging bantog o sikat, ngunit hindi para sa ikadadakila ng Panginoon. Pangalawa, maaaring ito ay pamumuhay na umiikot sa pagiging makasarili, na pag hindi nakuha ang gusto natin ay ang mundo ay umikot sa atin at iserve yung ating mga pangangailangan lamang at walang desire para tumulong sa iba.
O kaya pangatlo, ang pamumuhay na nakatungtong sa pundasyon ng buhangin ay pamumuhay sa kasalanan. Paggawa ng mga bagay na hindi na ayon sa kalooban ng Diyos, ikapamahamak ng ating sarili at ng ating mga kapwa. So yun po ang buhay o ang bahay na nakatungtong sa pundasyon ng buhangin. Sa kabila naman, ang bahay o buhay na nakatungtong sa pundasyon ng bato ay matibay at naayon sa kalooban ng ating Panginoon. At ito po ang gusto ng Panginoon para sa atin. Unang-una, mamuhay ng may lubos na pananampalataya sa Kanya at pagtitiwala. Pangalawa, mamuhay ng may pagmamahal sa Diyos at sa kapwa. O kaya, pangatlo, pamumuhay ng sinusunod ang layunin at pagtugon sa tawag ng Panginoon para sa ating mga buhay, yung purpose at ang calling po natin. So, ngayon pong panahon ng Adbyento at sakto patapos ang taon, iniimbitahan ko po kayo na suriin ang ating mga sarili kung paano tayo namumuhay. Ang pundasyon ba natin ay buhangin na madaling makasira ng ating buhay, o ang pundasyon natin ay bato, matibay at ang gusto ng ating Panginoon para sa atin? So ngayon pong every year po, alam nyo, sa November at December, nag-go through po ako ng process na tinatawag na year-end review. At sinusunod ko na po yung planning. Planning po para sa personal kong buhay at ganun din po sa akin pong negosyo. At ito pong process na to, yung year-end review, enlightening siyang process, pero may mga pagkakataon na masakit. Kasi ang ginagawa ko po sa proseso na ito ay sinusuri yung mga activities ko, engagements, mga opportunities na tinanggap, at even yung mga sinasamahan ng mga tao at organization. Enlightening siya dahil makikita natin kung paano tayo namuhay sa buong taon. Ngunit, masakit din kasi ipapakita din po ng proseso kung aling mga bagay, tao ang dapat nang binibitawan. Simply because hindi siya aligned sa purpose at calling na ibinigay sa akin ng Panginoon. So sa buhay na buhangin, buhay na nakatayo sa pundasyon ng buhangin, shaky, magulo, hindi matibay, maaanod ng mga pagsubok sa buhay. Ngunit ang buhay po na nakatayo sa pundasyon ng bato, pundasyon ng bato ay matibay, solid, at hindi basta-basta bibigay. Yan po ang imbitasyon ng ating ebanghelyo sa araw na ito. Mamuhay ng may ng align sa kalooban ng Panginoon. Mamuhay na piniplease ang Panginoon at hindi ang tao. Mamuhay na ganap Dahil namumuhay ayon sa mga turo ng Panginoon. Yan po ang imbitasyon para sa atin. To build our lives on the rock of our salvation, which is Jesus Christ. Kung kayo po ay na-bless at nakapag-isip para sa ating reflection sa ating ebanghelyo ngayon sa araw na ito, inaanyayahan ko po kayo na i-like ang video na ito at i-share po sa mga kaibigan at kakilala po sa ating mga social media handles. Muli po, ako si Gabs Fidel at ito ang Landas ng Pag-asa. Magandang araw po.